Anong tawag doon?
Sumbang gabi. Halika kuya, dali. Sama ka lang. Halika. O, palakpakan natin si kuya. O, tapos sa kabilang side. O, isa sa kabilang side. O, kuya, akyat ka doon. Dali. O, halika, akyat ka kuya. Pakiayos lang po yung sirang aircon kasi meron po doon ano eh.
Sino?
Ah, isa pa dito. Ah, sino pwede? Ha? Sino? Ay, ito ang gwapo! Halika na, dali! Naku, sila ng ipon mo, dali! Halika, halika, sali ka lang. Wala namang gagawin masama. Halika, halika na! Ano pangalan mo, be? Ano pangalan mo? Mio, halika na, sama ka lang sa amin. Wala naman tayong gagawin masama. O sino? O sino pa? Isa na lang, isa.
Sino dyan?
O sino? Ang layo mo naman, be. O dito na lang sa ano, sa baba. O ito na lang naka-red. Kuya, ikaw pwede ka ba? Halika dali. O palakpakan naman natin.
Ayan!
Let's go! O halika na, kuya, dali. Mabilisan lang to.
Ano bang gagawin?
Wala, maglalaro lang tayo. Madali lang lalaruin natin. Magsa-sex lang tayo, mabilis lang naman.
Ha?
Charot lang. Oo. Ayan. Okay. Kasi challenge mo ako, di ba?
Oh.
Ikaw naman isa-challenge ko. O, siyempre sa akin to si Baby Boy, naka-red. O, ayan si Kuya sa'yo.
Oh. Ito, akin.
Ayan, yan sa'yo.
Puta, mukha tayong magkumpare ah. Parang magiinuman lang tayo ah.
Oo. Madali lang naman gagawin natin.
Ano ang gagawin?
Kumbaga kung anong gagawin namin, gagawin nyo din. Parang nasa salamin lang tayo. Kung ano yung gagawin namin, gagawin nyo. Ganun lang kadali. Tapos, sample lang, anong pangalan mo?
Nomer. Nomer.
Nomer. Ang pangalan ko ay EJ. Titignan natin kung talagang tunay na lalaki ito talaga.
Sige.
Sa pamamagitan ng talagang alisto niya sa pakikinig at kung paano niya gagawin, kung paano kami magkakatugma. Okay. Ang pangalan mo ay Nomer. Ang pangalan ko ay EJ. Okay? Ang pangalan ko ay EJ. So, paano ko sasabihin ang pangalan mo, ganun mo din sasabihin yung pangalan ko.
Paano?
Halimbawa, Nomer.
EJ. Ah.
Nomer.
EJ.
Lalaki ka ba? Sabi mo, lalaki ako!
Lalaki ako.
Laksan mo, lalaki ako!
Lalaki ako.
Ganyan din sabi ko dati.
Hoy!
Kita mo naman ngayon. Pa! <laughs> Okay. Nomer!
Nomer.
EJ. Oh, EJ. Nomer!
EJ.
Nomer!
EJ.
Nomer!
EJ.
Nomer! Oh.
EJ. Ah. Bakit gano'n? EJ. Ah.
Ulitin natin. Nomer! Oh.
EJ.
Ayaw mo sabihin.
Halika.
Try mo nga kay kuya. Baka siya, ito talaga yung tunay na lalaki.
Kumpare, ang pangalan mo?
Felix Serrano po.
Okay.
Oh.
Ganun.
Kalokohan, kalokohan naman bakla yun, mukhang demonyo eh.
Ang pangalan?
Felix.
Felix. Ganun din yung gagawin ha. Kapag sinapak kita, sapakin mo ko.
<laughs> Ito suntukan.
Mukha kami magkumpare para magiinuman lang. Okay, ganun ha. Kapag sinabi ko yung pangalan mo, ganun din sasabihin yung pangalan ko. Ikaw si Felix, ako AJ. AJ. Yun EJ. Ako AJ. Kapag sinabi ko, Felix!
AJ.
Felix!
AJ.
Hoy, Felix!
Hoy, AJ!
Perfect.
Felix!
AJ.
Yan.
Felix. AJ.
Yan. Perfect.
Felix. AJ.
Yan.
Ah! Ah! Felix!
Oh! Oh! AJ!
Lalaki to. Lalaki.
Okay.
Okay, kaya naman, ganun ang gagawin natin para tayong mga salamin. Okay?
Tapos na tayo sa pangalan.
Tapos na tayo sa pangalan, dito na tayo sa movements.
Movements!
Yes! Halimbawa, kung saan ko siya hahawakan, hahawakan mo rin ako. Ganon din ang gagawin nyo. Kung anong gagawin namin, gagawin nyo din.
Ah, talaga pare.
Okay.
Dito tayo.
Okay ha? Copy? O, copy. O, kuya dito ha. Lahat gagawin natin ha. Kailangan manalo ang mga kabutihan laban sa mga kasamaan ha. Okay. Kaya naman guys, parinig ng palakpakan na may kasama sigawan! Let's go!
Puta. Magkumpare, magka-holding hands. Ako muna!
Perfect. Wait, wait lang. Wow! Parang na-advance kayo dun ah.
Ako muna!
Sakit, putang inang to.
Talikod! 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 Dahan-dahan, gawa.
Gago.
Oh, ito na. Harap. Baboy ka! Wait, sige, tama. O, go! Sige. 1, 2, 3. Yes, palakpakan naman for Felix and Nomar.
Nova!
Thank you so much. Maraming salamat. Thank you. Oh, let's take a picture. Kuya, maraming salamat. Oo. Oh, picture tayo, dali.
Ang laki ng ari mo, no? Sa'yo ba lahat yan?
Sandali. Totoo ba yan? Hindi ko kasi... Oo nga, totoo.
Totoo yan?
Totoo nga.
Oh, ano, ano? Puta ka, pag may nawalang gamit dyan, gago ka.
Wow! Akala ko mapahawak din ng tete eh. <laughs>
Maraming maraming salamat po, guys. Marami pa pong inihanda para sa inyo.
Yes! At syempre guys, pwede nyo rin po kami i-follow sa aming mga social media accounts. Ako po, EJ Salamante Official sa Facebook, sa Instagram, and TikTok. EJ Salamante Official.
Bakit may official?
Official kasi ako ng barangay sa amin. <laughs> Kaya nilagay ko na.
Maraming maraming salamat po sa Thank you guys. Thank you, thank you so much. Thank you. Love you po. Salamat.